Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report.
Ilang linggo matapos ang malawakang pagbaha dulot ng Super Typhoon Carina at Habagat, biglang lumobo ang bilang ng mga tinatamaan ng leptospirosis sa bansa, lalo sa Metro Manila. Batay sa datos ng Department of Health, sumirit na sa mahigit dalawang libo isandaan ang kaso ng leptospirosis simula noong Enero hanggang nitong ikalawang linggo ng Agosto. Bagaman mababa ito ng twenty-three percent kumpara sa two thousand seven hundred fifty-seven cases sa kaparehong panahon noong isang taon, aminado si D O H spokesman at Assistant Secretary Albert Domingo na maari pa itong madagdagan dahil sa mga late reports.
Talagang we anticipate na tataas talaga. Nakita na natin to nung uh, panahon uh, nung tinamaan tayo ni Bagyong uh, Carina.
Mhm.
In fact, kaya ang first uh, instinct ni Secretary Herbosa is ano kaagad, public information saka yung doxycycline kinalat na rin nationwide kasi alam na natin na ito yung mangyayari talaga.
Opo. Opo. Oho.
Kabilang anya sa mga nadagdag ay ang five hundred twenty-three additional cases simula August eight hanggang thirteen at apatnapu't tatlong namatay sa loob ng anim na araw. Apatnapu't isa naman sa mga binawi ng buhay ay nakatatanda habang dalawa ang bata. Isa sa mga itinuro ni Asec Domingo na dahilan ng paglobo ng kaso ang pagbahang dulot ng malakas na ulang dala ng Super Typhoon Carina at Habagat. Magugunitang nanalasa ang nasabing bagyo at habagat na nagdulot ng malawakang pagbaha lalo sa Metro Manila at mga karatig lugar noong Hulyo twenty-four. Tinukoy naman ni Domingo ang ilang sintomas ng leptospirosis na hindi dapat basta ipagsa walang bahala. May payo rin ang opisyal sa publiko, lalo ang mga lumulusong o lumusong sa baha.
Yes, ang leptospirosis, uh, meron niyang incubation period, hindi ka agad lumalabas ang simptomas. So, ibig sabihin, kung kayo po ay napalusong sa baha, kahit wala pa nararamdaman, pumunta na po sa health center, kumonsulta para kung kailangan ay maresetahan ng doxycycline para hindi na ho pumila.
Mhm. Mhm.
Bakit? Ano yung mga simptomas na maaaring lumabas? Lagnat, pananakit at paninigas ng katawan, lalo na yung bahagi dun sa ating uh, pa, malapit sa paa, yung calf na sinasabi.
Mhm, mhm.
Uh, tapos uh, maaari na magkaroon ng uh, pag-iba ng kulay, ng uh, dumi at ng ihi, naninilaw ng mata.
Oho.
Yan ang mga simptomas ng leptospirosis.
Dahil sa pagtaas ng kaso, tuloy din ang pagdami ng mga pasyenteng isinusugod sa National Kidney Institute o N K T I, San Lazaro Hospital at iba pang health facilities. Ayon kay N K T I Executive Director Doctor Rosemary Liquete, Kinakapos na ang kanilang hospital beds kaya't naapektuhan din ang mga non-leptospirosis patients. Bagaman pinapayuhan na lamang anya nila ang ibang pasyente na lumipat ng ibang pagamutan, may iba pa ring nagpupumilit lalo't kung malapit lamang ang N K T I sa kanilang mga bahay, partikular sa Quezon City.
Ah, yun dahil nga sa ka- kakulangan din ng bed ano, yung iba hindi rin namin maipasok, yung mga non-leptospirosis.
Mm. Ayun.
Opo, oo.
Mm.
Kasi ang emergency room na room namin dapat mga sixty lamang, sixty-six lamang ang laman ano,
Okey. Mhm.
Mm.
eh, umaabot kami ng one hundred
Uy.
Uy, halos doble.
kasi alam niyo naman na tumaas din ang sakit na sakit sa kidney kahit na wala pa ho tayong leptospirosis, marami ng may sakit sa kidney.
Opo. Mhm. Mhm.
So ganun din, kulang din ang aming capacity ng bed para sa mga non-leptospirosis, kaya nagtatagal po sila sa emergency room.
Mhm. Mhm.
At saka ina-advise namin din yung iba, ah, lumipat ng ibang hospital.
Iminungkahi naman ni Health Secretary Teodoro Herbosa sa mga local government unit na pagbawalan ang mga magulang na palanguyin ang kanilang mga anak sa baha upang makaiwas sa leptospirosis. Ito ayon kay Secretary Herbosa ang isa sa mga solusyong nakikita nila para hindi na dumami pa ang bilang ng mga nagkakasakit sa gitna ng namumurong mas matinding pag-ulan dulot ng inaasahang pagpasok ng La Nina phenomenon. Gayunman, aminado ang kalihim na mahirap ipatupad ang kanyang mungkahi o kahit magpasa pa ng batas. Sa halip ay ipinag-utos na lamang ni Pangulong Bongbong Marcos na paigtingin ang information dissemination bilang bahagi ng kampanya kontra leptospirosis.
So, so yan kaya nililinaw ko lang. Eh, ang hirap naman kahit magpalabas tayo ng batas na bawal mag-swimming, sabi sa akin ni President P B M, eh, paano mong i-implementa yan? Tama naman siya kasi naging rin siyang governor eh. Siyempre,
Mm.
Yeah.
sabi niya talaga, i-heighten na lang natin yung uh, kampanya ito sa radyo at
'Yun, mm.
Mhm.
pati yung mga tanod, eh, sila magpauwi dun sa mga bata.
Mga L G U,
Sila
Bata, oo, L G
gano'n, mga L G
maghatid sa
U.
U.
oo, L G U ang talagang tututok dyan na, oh, yung mga bata, huwag kayo mag-swimming dyan, di ba?
Mm, mm.
Mm.
Ah, uh, kung
Pero bakit nga ba biglang sumirit ang kaso ng leptospirosis sa bansa? Isa sa mga itinuturong sanhi ni Health Secretary Ted Herbosa ang lumalaking populasyon ng mga daga, bunsod ng dumaraming basura. Ipinaliwanag ng kalihim na kung kaunti lamang ang basura at maayos itong itinatapon ay kaunti rin ang mga dagang nagdadala o magdadala ng leptospirosis.
yung pagdami ng lepto, ang katapat nun, pagdami ng daga.
Oh.
Yung pagdami ng daga dahil sa solid waste natin, napapabayaan.
Uh-huh. Dahil din sa basura talaga.
Ayan. Kung yung kalinisan talaga ang maglala, ang ano ng kalusugan natin, eh, magme-maintain na.
Pagka madumi ang paligid, ayan, magka, kasi nung bata ako, lumulusong naman ako sa baha eh. Pero nung araw, sabi ko, Mister President, merong Metro Aid nun eh. Iba talaga. At saka nakikita nyo, may baha, lumulutang din yung, yung basura.
Oo.
At yung basura din yung bumaba.
Yes, oo.
Hindi naman anya mahirap kontrolin ang pagdami ng leptospirosis cases kung may kaakibat na disiplina ang mga mamamayan. Maaari itong maiwasan sa pamamagitan ng mga alternatibong paraan gaya ng paghuhugas ng paa o bahagi ng katawang nalublob sa baha gamit ang sabon.
Eh, sabon at tubig, pinapatay yung leptospira.
Hmm.
Kailangan mo lang ng antibiotic kung ikaw may sugat sa paa or uh, may ano, yung matagal kang nababad, kagaya ng mga nagre-rescue.
Opo, oo.
Yan, binibigyan natin ng antibiotic.
Mm.
Pero sabon at tubig, mga kababayan, pag na, nabaha ka, shower ang diretso mo, magsabon kang
Totoo yan.
Mm, mm.
maigi na mamatay yung mikrobyo.
Samantala, kinatigan ng SIYASAT team ang ipinupunto ni Health Secretary Herbosa. Kumbinsido rin ang team na isa sa mga pangunahing dahilan ng malawakang pagbaha partikular sa Metro Manila at mga karatig lugar ang lumalaking populasyon, hindi lamang ng mga daga, kundi ng mga tao. Kaakibat ng paglobo ng populasyon ang pagdami rin ng basura na bumabara naman sa mga kanal at estero dahil sa walang disiplinang pagtatapon at hindi maayos na waste management. Naniniwala ang SIYASAT team na walang ibang makasasagot sa problema sa leptospirosis kundi tayong mga tao rin. Umaasa rin ang team na hindi natataas pa ang bilang ng mga nagkakasakit at namamatay sa naturang karamdaman. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Drew Nacino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our D W I Z digital channel, D W I Z News website, Facebook, YouTube, and D W I Z X account. Ang tama ang dapat ikalat sa Siyasat. D W I Z Investigative Report.